Good morning guys, ngayong umaga nandito tayo, no? So, nagpe-prepare tayo doon kanina nung pagtatanim natin. Ngayon naman nagsusudsod tayo ng damo para itanim doon sa pinrepare natin na pwesto. So samahan nyo ako.
So ayan guys, so na sudsud na natin yung ano. Hindi muna natin siya sinusudsud lahat kasi inuunti-unti ko rin siya kung pagka natapos ko na itong ginagawa kasi natin, pagkatapos na natin maitanim itong nasudsod, saka uli lang tayo nagtatata o mag-i-square-square dito ng ano. Sa ganun, hindi nag-iinda yung ano natin, yung bermuda natin. Although ito naman, kahit mga 1 week na hindi maitanim, basta nasa lilim siya tapos basa yung ibabaw, hindi naman agad mamamatay. Ang maging problema lang nun, sa loob ng 1 week na yon, pagka ano siya, maninilaw yung dahon kasi nga hindi naaarawan. Pero buhay pa naman yun. Pero hindi na natin kailangan yung gano'n kasi mag-isa lang naman tayo. So ang ginagawa natin, pagka baklas natin dito sa pinakapunla natin, natanim na natin doon, naayos, tapos nadiligan na pukpok, tsaka lang ulit tayo na kumukuha ng ano para itanim. So ganun ang ano natin process. So kasi nga mag-isa lang tayo. Pero yung sa ano nito, pagka maramihan, sa yung malaking plantation, iba kasi yung naglalatag ng pagtataniman, iba yung nagsusudsud ng damo na pantanim, iba rin yung nagdidilig at saka nagpupukpok, tapos yung nagbubudbud sa ibabaw. So kumbaga para din sa bahay, merong mason, may karpintero, may labor, ganun din to. So ngayon, na ano na natin to, so ililipat ko na muna to dun sa kabila, sa pinagtaniman natin. Tapos gawa na lang tayo ng hiwalay na video pagka tinatanim na natin siya. So pakita ko muna sa inyo. So ayan, nakikita nyo. So yun, nakapag-umpisa na tayo. So kahapon yun ang tinaniman natin. So hindi natin tinapos kasi inano natin to, puro bato. So ayan, napantay ko na uli. So yung kukunin natin doon, ilalatag natin dito. So may matitira pa rito, pero siguro kung hindi ko ito matapos ngayon, bukas to na bago magtanghali, tapos na tong ano natin na to. Tapos ang plano ko kung may matira doon, either doon ko na lang din itanim sa pinag-alisan doon, or maglilinis ako ng panibago doon sa may gilid doon.
Sa may pader, doon natin tataniman ng bermuda na matitira na gagawin na ulit natin na pampunla. Pero siguro the best na pa, doon na kasi patag na yun. Papatungan ko na lang ng, tanggalin ko na lang yung masyadong bato-bato doon sa ibabaw nun, tapos lalatagan ko na lang ulit ng pagkakapitan gaya nito guys. Ayan. Di ba nakita nyo? Pantay siya tignan. Kasi nilalagay natin siya sa ilalim ng pagkakapitan ng bermuda na itatanim natin. Gaya nito. Ayan. Nakita nyo, ayan. Nakalatag na siya, punit-punit. Tapos mamaya yan, pag natapos ko na yun, yung tinabas natin na yun, tsaka to, naipantay ko na, idilagan natin yan, tatamperin. Tapos, pag lumapag na yun, ganun, mangyari, bubudburin natin ng lupa sa ibabaw para yung pagitan nila na yan, kung nakikita nyo, mawawala yan kasi ayun, tignan nyo. Di ba sarado na? So, bababa pa yung lupa na yan. Pagka ano yan, yung ugat niyan, hindi mag-iinda. So, gagapang lang yan. Mas mabilis silang magdidikit-dikit. So, hanggang dito na lang muna guys. Tapos, hahakutin ko muna yun. Tapos mamaya, gawa ulit tayo ng video pag nagtatanim na tayo rito. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting!